Oo. Magkano per kilo nito?
seven fifty po.
seven fifty.
ninety na lang, ninety, ninety, ninety oh. Ayan, umaapaw na, ninety na lang, ninety.
Okay. Ayan. Magkano na lang itong kutsinta? one thirty na lang itong kutsinta.
Yan, mga sumang halaya, sumang pinipig.
Okay, so sumang halaya, sumang uh, pinipig.
six hundred ang kilo.
six hundred isang kilo, three hundred kalahati.
Beef. May kabayo, may beef.
Okay, ito naman.
Kabayo po.
Okay, ito naman yung
Yung double, forty-eight by seventy-five, one thirty lang po. Yung single, thirty-six by seventy-five, one ten lang po. Plus yung punda, medium size.
magkano tahong?
eighty na lang po.
Okay, so eighty na lang itong tahong. Okay, ito sir, exotic uh, Persian.
Ito lalaki, ito babae. Napakaganda. Ay, sorry. Palitan nyo na lang.
Ito po yung uh, Bocaue Public Market. So ito yung pinaka uh, sentro na palengke ng uh, bayan ng uh, Bocaue. Okay, iba't ibang mga halaman dito. So andito lang siya sa may gilid.
Saan ang mataba? Mataba ba ito?
Oo, ay naku, baka ako gumapang. Ako lang humuka magbenta, kaya madali ako makaubos.
Hindi ko kayo kukunan.
Ha?
<laughs> Hindi ko kayo kukunan. <laughs> Ah.
Opo. Nay, mataba ah.
Tubig na malamig. Tubig na malamig para.
Nay, ilan niya? Opo, ilang piraso?
Ano ba ito na uh, hipon? Sugpo yan, malalaki eh, di ba?
Opo, sugpo po.
Oo. Magkano per kilo nito?
seven fifty po.
seven fifty.
Ito nga po, Nay, pakitingnan niyo.
Ah.
Okay, so ito yung mga okay, uh, sugpo ni ate.
Ilang peraso lang ba? Hmm, ilan pala siya?
Itong hipon, magkano?
six hundred po.
Okay, uh, six hundred na lang ito. Okay.
three hundred.
Okay, so andito tayo sa pwesto ni Nanay, Nanay Loli.
Loli. Taga-Hagonoy po.
Okay, so andito lang siya sa Bocaue Public Market. So, meron siyang um, sugpo rito, hipon, uh, ayungin.
Sugpo. Ayungin. Ayungin.
Magkano ba itong ayungin natin?
Alimango. Ay, isang daan lang po tumpok niyan.
Okay, uh, isang daan, isang tumpok. And then, yung kanyang mga alimango.
four hundred po.
Okay, yung kanyang alimango rito na five hundred. Okay, so puntahan nyo na lang si Nanay uh, Yoli dito sa Bocaue Public Market.
Magkano na yung labahita ko?
Mm.
Saka two twenty.
Okay.
Wala nang bawas.
So, andito tayo sa bentahan ng uh, isda ni Kaoring. So, Oring Fish Dealer. Okay. So, meron tayong uh, pusit. And then, meron tayong tahong.
Tahong.
Okay. And then, uh, meron tayong salmon. And then, uh, hipon. Okay. Kuya, ano to?
Apahap.
Apahap.
Lapo.
Okay. And then, ito.
Again, yung Ito yung kitang. Danggit isa.
Okay. And then, uh, meron tayong pampano.
Bakoko, pampano.
And then ito.
Ito yung ayungin dagat ito.
Yan.
Ito, labahita.
Okay. So, meron din tayong mga da tawilis, daing na, okay, uh, bangos. Alright.
Paksiw sa boneless to.
Okay, and then,
Paksiw tsaka boneless ha. Paksiw boneless.
okay, mga bangos.
Yung sa'yo ilan?
Okay. Ayan.
Sigang paksiw ha! Sigang paksiw nga po!
Okay, ate, so ninety na lang itong mga paninda mong mga G G. Okay, so uh, si ate makikita na lang siya rito sa Buka, loob ng Bocaue Public.
Banji po.
Okay, so ito si Ate Banji. Pag napunta kayo rito sa Bocaue Public Market, kuya, magkano na lang ito?
Alin o? Sandano dito sa kilo dyan one forty.
Pogi.
Magkano native?
three fifty po.
three fifty. And then yung itlog?
one thirty po, labing lima.
Okay, one thirty.
Sa mga nagkalat na pekeng pera. Suriin po natin ito ng mabuti upang makaiwas. Maraming mapagpalang araw po sa lahat.
Uh, ito yung kanyang mga prutas.
Sa mga kukuha po ng W ihanda lamang po ang mga sumusunod.
So mula mansanas, meron din siyang apple, meron din siyang uh, lemon, and then uh, orange.
Isang Xerox ng valid I D, isang Xerox ng cedula,
And then meron din siyang um, grapes. So Ate Beth, makikita ka lang dito sa Bocaue Public Market tuwing Friday.
Friday lang po.
And then, uh, pag wala siya rito sa Friday, makikita nyo si Ate Beth sa Santa Maria Public Market.
Puro malalaki na, wala pa maliit yan. Oo, oh, sige. No problema sa dagdag, no problem. Mm, dalawang malaki pa. ninety na lang, ninety, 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 oh. Ayan, umaapaw na, ninety na lang, ninety.
Magkano?
Gulay Baguio.
Isang mapagpalang araw po. Pinapaalalahanan po ang lahat na mag-iingat po tayo sa mga nagkalat na pekeng pera. Suriin po natin ito ng mabuti.
Tatlo singkwenta, boss, oh. Tatlo singkwenta, tatlo singkwenta, oh. Tatlo na, singkwenta. Tapa. Shout out, tapa.
Tapa, tapa.
Ano ulit ito?
Tapang usa ho.
Tapang usa, angat.
Okay, so ito yung tapang usa.
Tapang usa.
Magkano ito?
three hundred kalahati.
O, three hundred kalahati. Ito naman, tapang
Babira mo.
ba baboy ramo.
six hundred ang kilo.
six hundred isang kilo, three hundred kalahati.
Beef. May kabayo, may beef.
Okay, ito naman.
Kabayo po.
Okay, ito naman yung uh, kabayo.
Ah, ito beef.
And then, ito naman yung beef.
Beef.
Okay, so six hundred isang kilo, three hundred kalahati.
Tatlo singkwenta, tatlo singkwenta pang.
Ng bayan na iba yung pag-iingat.
Okay. So, good morning. Andito tayo sa pwesto ni Ma'am Berna dito sa mga tinitinda niyang mga okay, bed sheets dito sa Bocaue Public Market. Okay, uh, Ma'am Berna, ano ba yung presyohan natin ng mga bed sheets?
King size po, ah, sixty by seventy-five, one fifty, Canadian cotton. Yung queen po, fifty-four by seventy-five, one forty lang. Yung, yung double, forty-eight by seventy-five, one thirty lang po. Yung single, thirty-six by seventy-five, one ten lang po. Plus yung punda, medium size, thirty lang po.
Isang mapagpalang araw po sa lahat.
Okay, so yung mga punda na medium size, uh, okay, thirty lang.
Paalalahanan po mula sa ating pamilihang bayan na iba yung pag-iingat po sa mga nagkalat na magnanakaw o magluloko.
Okay. So yung uh, uh, king size, one fifty.
Maging, maging alerto po tayo sa ating paligid.
And then yung queen size,
Maraming salamat po.
one forty lang po.
one forty. And then yung yung, yung double is one Okay, one thirty.
Yung double, one thirty. one thirty po. Yung single, one ten po. Dito po sa Bocaue Public Market.
Okay, so yung single is one ten lang. Okay. So, uh, ito yung mga bed sheets ni Ma'am Bernadette.
Yan, tatlo singkwenta pang Ricardo.
Yan, tatlo singkwenta. Pang Ricardo.
Tatlo singkwenta.
Tatlo singkwenta, may discount na sampu.
twenty twenty po ang balot niyan.
Tara.
Discounted po kayo ng sampu. Pag kumuha ka po kayo ng tatlo, singkwenta lang. Marami pang balot. Hindi po kayo malulugi sa balot.
Pakita mo, pakita mo.
Ang balot natin, napakadami, oh. twenty pesos lang, oh. Napakarami.
Okay. Magkano tahong?
Isang kilo.
Okay, so eighty na lang itong tahong.
Sandaan, sandaan.
Oy! Quality ang mangga natin, madam. Pangasinan, oh.
Tita, gulay! Ilang kuya, fifty lang.
Ay, ikutan nyo sa kabila. Eh, babantayan ko muna rin. Ah, mga puto, puto, pinipig, butcheron.
Ating pera. Suriin po natin ito ng mabuti upang makaiwas.
Okay, so andito tayo sa kakanin na benta ni Ka
Maraming salamat.
Magkano sa Agnes po.
Agnes. Okay, so Agnes uh,
Kuya Rendon, magkano sa
Isang
Kakanin.
ganito?
mapagpalang araw po sa lahat.
So
sixty-five po.
Paalala lamang po mula sa ating pamilihan bayan na ipayong
marami siya rito. So meron siyang,
Bibingka.
pag-iingat po sa mga nagkalat na magnanakaw o manluluto.
okay, meron siyang bibingka. Magkano na lang itong bibingka?
forty.
forty.
Muli, maging alerto po tayo sa
Ito lang.
And then,
ating paligid.
forty.
Maraming salamat po.
Ayan, palitaw.
okay, palitaw,
forty.
forty na rin. And then ito, ano ito?
fifty po. Maha. Maha Blanca, fifty.
Maha. Okay, Maha Blanca, fifty. And then ito, uh, assorted na sapin-sapin, uh, forty din.
Assorted, sapin-sapin.
Mapagpalang araw po sa lahat.
forty.
Okay. So, uh, meron din siyang mga benta rito na iba't iba.
Paalala lamang po mula sa ating pamilihan bayan na ipayong pag-iingat po sa mga nagkalat na magnanakaw o manluluto.
So, uh,
Muli, maging alerto po tayo sa ating paligid.
ito, uh, kutsinta.
Maraming salamat po.
Magkano na lang itong kutsinta?
Kutsinta, one thirty.
one thirty na lang itong kutsinta.
Yan, mga sumang halaya, sumang pinipig, puto,
Okay, so sumang halaya, sumang uh, pinipig.
pinipig. Ito. Okay, sa harap.
Okay, so makakabili kayo ng mga iba't ibang mga uh, kakanin uh, dito sa Agnes Kakanin. Okay, so andito tayo sa pwesto ni uh, Sir Manny. So si Sir Manny nagtitinda siya ng mga itlog. So makikita nyo lang si Sir Manny rito sa loob ng Bocaue, okay, Public Market. Okay, so so ito yung kanyang mga uh, presyohan. So merong jumbo, merong X L, merong large, medium, and then ito naman yung kanyang small. And then meron pa siyang uh, extra small dito. So andito lang si uh, Sir Manny sa loob ng Bocaue Public Market. Thank you.
Po sa lahat, paalala lamang po mula sa ating pamilihang bayan na iba yung pag-iingat po sa mga nagkalat na magnanakaw o mandurukot. Muli, maging alerto po tayo sa ating paligid. Maraming salamat po.
Okay, may mga halaman pa rito. Iba't ibang uri ng mga halaman. Magkano kamatis? Okay, twenty kalahati. And then luya, two fifty kilo.
two fifty kilo. Parang cock, no, sir?
Po.
Parang lalaki, no?
Eto po. Eto pong isa, malamang po sa kak. Pero yung eto pong isa na to, malamang po sa babae, maliit pa rin po kasi palong. Nabenta na po kasi yung
Nagbebenta ka rin kayo, sir, nung ano na, malalaki na.
breeder na po. Kasi sa ngayon, sir, ang pinakamalaki ko is sila. Yung nakuha kanina, yun yung malalaki ko.
May nakuha na pala.
Opo. Ayun po, two months nakuha. Sa one thousand po, pares.
Rhode Island
Red chicken.
red chicken. Okay, so sa magkano ulit ito, sir?
Sa three weeks old po, two fifty lang po, sir. Tapos sa five months, five weeks old naman po, three hundred fifty lang.
Okay, so mga imported na chicken ito, uh, native ng Rhode Island.
Awa.
Okay, so kung interested sila, nagbe-breed kayo nito?
Apo, sir.
Okay, sige. Uh, ano yung number niyo, sir?
Ah, zero nine four seven, four seven six four two one two po.
Okay, so guys, so pwede niyong makontak si sir.
Babae at lalaki.
Okay guys, so andito tayo sa pwesto ni Ma'am Jade. So tingnan natin yung, okay, sa Jason Pet Shop.
Sa Jason Pet Shop. Yan, meron tayong mga ginger, oh. Babae at lalaki.
Ito yung mga nagagandahang mga pusa. Sir, uh, ano bang specifications niya?
Uh, exotic Persian.
Okay, ito sir, exotic uh, Persian.
Ito lalaki, ito babae.
Ayan, napakaganda.
Ah, ilang taon na to? Ilang buwan na to, sir?
Ah, ito nasa four months na sila.
Okay, nasa four months na sila.
four months.
Okay. And then, sir, ah, sa magkano ito binebenta?
Ah, bigay ko lang po ng seven five.
Okay, ito, seven five.
Parehas lang po sila.
And then, ah, ito naman, ah, okay, ah, seven five.
seven five din po. Same lang po. Yan. Opo. Yun lang po.
Okay, ah, sir, kunin ko ulit yung number nyo.
Ah, zero nine three two, three seven zero, zero three five nine.
Okay, ah, good morning, kuya. Ah, ano itong mga pusang dala mo?
Ano po siya? Pure Persian po.
Okay, ah, pure ah, Persian. Ah, ano yan, male, female?
Parehas, bale three months na po.
Okay, ah, three months pa lang ah, ito. Ano ba yung mga kulay na to?
Ito po ano siya, khaki and gray po.
Okay. O, sige, so, ah, sa magkano nyo na lang ito binebenta, sir?
So ang asking price ko po sa bawat isa is four K po. Pero pag dalawa po yung kukunin nyo, bibigay ko na lang po ng seven five.
Okay, so four K bawat isa, pero kung kukunin siya ng dalawa, seven, ah, okay, five.
seven five na lang. Kasama na rin po yung kulungan po.
Kasama yung kulungan. Okay, ah, sir, sige. Ah, kukunin natin yung number nyo, baka D M.
D M po. Opo.
Okay, anong number mo, Sir D M?
zero nine three one, eight six nine, three six one six.
Okay, so guys, um, i- i-P M nyo na lang or mag-send kayo ng message kay ah, Sir D M para dito sa kanyang ah, okay, ah, pusa. Okay, thank you, sir.
Kuya, wag na, nakareserve yan. Ayun na, nakareserve kay nanay.
Ay, sorry.
Palitan nyo na lang. Ilan ba yun? twenty-eight, thirty.
eighty-seven.
thirty-seven. thirty-seven.